Pero kapag may makulong ngayon na taga Philippine Coast Guard, and especially kung supervisor dalawa, tandem sila makulong, pustahan tayo, papaputol ko isang daliri ko. Sige, gawin natin dalawa, left and right ng daliri ko. Mababawasan, hindi man siguro one hundred percent, pero from one hundred, ninety-five percent na mapaglulubog o baka ninety-nine percent pa mababawasan. Why? Because the Philippine Coast Guard, yung supervisor at mga inspector nila, kailangan magbantay kasi makukulong tayo. Tayo nabalitaan na nakulong na taga Philippine Coast Guard? Wala. Wala. Pero kapag may makulong ngayon na taga Philippine Coast Guard, and especially kung supervisor dalawa, tandem sila makulong, pustahan tayo, papaputol ko isang daliri ko. Sige, gawin natin dalawa, left and right ng daliri ko. Mababawasan, hindi man siguro one hundred percent, pero from one hundred, ninety-five percent na mapaglulubog o baka ninety-nine percent pa mababawasan. Why? Because the Philippine Coast Guard, yung supervisor at mga inspector nila, kailangan magbantay kasi makukulong tayo. Pinakakasuhan or kakasuhan nila yung tripulante ng barko ng bangka na lumubog sa Rizal, uh, kasama na yung kapitan. For me, it's niloloko nila yung taong bayan. Dapat kung merong unang-unang kakasuhan, number one, yung inspector ng Philippine Coast Guard na naka-assign sa pantalan na yon. Number two, yung supervisor ng Philippine Coast Guard ng inspector na yon sa ngalan ng tinatawag na command responsibility. Why? Kasi kung ginawa lang ng Philippine Coast Guard yung kanilang trabaho, wala sanang lumubog na bangka. Overloading, number one. thirty passengers lang allowed, dapat maximum capacity, seventy plus ang isinakay. May mga motor pa, may mga kargamento, et cetera. Number two, walang life vest. Na sana kung nag-inspect yung taga Philippine Coast Guard, nakita niya walang life vest, hindi niya gino. Number three, masama ng panahon. Sana hindi niya na pinayagan yon. Dahil masama ang panahon, standby muna. Pang-apat, hindi niya tiningnan yung papel, permit, galing sa marina, kung yung permit na yon ay updated ba. Most likely baka hindi na. So kung totoo, hindi na dahil siguro yung, yung katig ng bangka, meron akong nakausap na isang mandaragat na sinabi niya sa akin na yung katig daw, yung disenyo ng katig ng bangka lumubog, not appropriate para doon sa bangka na ganun kalaki na kumakarga ng thirty passengers. So maraming mga pagkukulang dito. So isa sa mga imbestigahan din yung marina. Meron ba kayo nabalitaan na taga Philippine Coast Guard na nakulong dahil sa lumubog na bangka at barko? Wala pa. Marina? Wala pa. Sino palagi nakukulong tuwing may lumulubog na bangka o barko?
Tripulante, may-ari ng barko. Kung minsan pag barko, nakakalusot yung may-ari. Dahil, in the end, sinasangga ng taga-Philippine Coast Guard na nag-iimbestiga. Pero pagdating sa bangka, may-ari na pobre, mukhang kawawa, number one. And then number two, yung mga tripulante.
Sir, sir, you think it's about time that, um, paano ba, singilin yung P C G sa mga ganitong mga eh, nangyayari?
Yes, ako ay magpapasa ng uh, panukalang batas na kapag merong lumubog na bangka o barko dahil sa kapabayaan, malinaw na kapabayaan ng Philippine Coast Guard, yung mga binanggit kanina, overloading, kulang sa life vest, masamang panahon, matik may makukulong na taga Philippine Coast Guard, may makukulong na, uh, na supervisor ng inspector sa pantalan ng Philippine Coast Guard, at kung kinakailangan pati mga taga-Marina, we have to stop this. Only then, only then, mahinto na to. Dahil kapag hindi, paulit-ulit na lang tayo makita, makabalita na mga lumubog na barko o bangka dahil naging pabaya ang mga taga Philippine Coast Guard.
Sir, administrative and criminal.
Administrative and criminal. Siguro dapat kasuhan sila. Kailangan na kailangan mangyari na ito. ASAP. Tulad nito ngayon, ako ay mag-imbestiga at ipupush ko na may makulong talaga rito. Hindi ako papayag pag walang nakulong. Halimbawa, nakulong lang dito, tripulante at yung may-ari ng bangka na mukhang kawawa pa ngayon sa nakita ko sa ano eh, sa news, yung may-ari ng bangka. Eh, magkano kayo nilagay noon? Wala, nilagay yung kaya gino ng kaya pinayagan.
Kaya pinayagan.
Sir, how will you explain, sir? Kasi paano kung inin walang, parang walang manifest eh. Kumbaga parang patago na naging uh, overboarding yung nangyari. Anong pa, anong pananagutan ng P C G dun, sir?
Now, first of, okay, good question. First of all, dapat merong inspector ng Philippine Coast Guard nandun sa pantalan twenty-four seven na walang lalayag na bangka o barko without that person's approval. So kung nandoon siya, so bago mag, bago lumayag yung bangka, aakyat siya doon sa bangka, titingnan niya, bibilangin niya head count. Titingnan niya yung weight. Oy, teka muna, uh, sobra na ata to, tapos ang dami makargamento, baba, baba. Isa yun. Tapos, teka muna, wala atang life vest. Dapat yun sa bawat barko at bangka, especially sa mga bangka pampasahero, uh, one is to one. Isang pasahero nakasuot ng life vest. Bago umandar yan, tinitingnan ng, uh, ng taga-Philippine Coast Guard Inspector na nakasuot na ng life vest ang bawat pasahero. In this case, wala eh.
Sir, di ba dapat standard yun, yung, lalo na yung physical inspection ng mga vessels?
Correct. Ganun dapat talaga. Yun sa tanong ni Man, uh, hindi makakalusot yung anumang barko, maski na patago any, or anything for that matter, kung ginagawa lang ng Coast Guard yung kanilang trabaho.
Is this a sign that this is not ano isolated case, sir? Baka nangyayari talaga na may mga pinapalusot na overboarding?
Eh, Mayan, uh, through the years, hindi na siguro natin mabilang sa ating mga daliri, sa kamay ng ating mga daliri, kung ilan na mga lumubog na barko at bangka dahil sa kapabayaan ng Philippine Coast Guard. Palagi yan, overloading, masamang panahon. Yung dalawa palagi, overloading, masamang panahon.
Uh, kung hindi man, kasama din doon na um, yung sa manifest, yung sa life vest. Oh, sumusobra yung sa sumusobra yung number ng pasahero doon sa availability ng life vest. Kahit na sabihin natin hindi sila overloading. Kahit na sabihin natin tama lang yung pasahero na isinakay nila sa capacity ng bangka, pero kulang sa life vest. Pag lumubog na sa masamang panahon, eh kung may life vest sana, maaaring masalba lahat.
Sir, sorry, you're, you're calling for an investigation po. Since sir, she's
Ang for investigation para may makulong. Ang sa akin, gusto ko may makulong na taga Philippine Coast Guard.
Yeah, after you, kuya. Sir, pahintay lang ha.
Sige lang, sige lang.
Importante to, sir.
Okay lang. Importante.
Importante to, sir.
Baka Malacanang tumatawag.
Importante to, sir. Dahil lang ha.
Ah, okay.
<laughs>
Kinabahan, sir, eh.
Sige.
Sir, sorry pa ulit. Sir, yung investigation under what committee po and when will that be, sir?
Well, nagpasa na ako today ng resolution in aid of legislation para imbestigahan itong kaso ito. And ang target ko talaga, dapat meron, may rekomendang makasuhan taga Philippine Coast Guard, yung inspector number one at supervisor ng inspector na yun, nung pantalon na yun, pantalan na yun. Dapat talaga. Kasi nakakaawa naman through the years, palagi na lang yung tripulante, yung mga maliliit na isda, paano yung mga pating, yun yung mga taga Philippine Coast Guard. Meron ba tayong nabalitaan na nakulong na taga Philippine Coast Guard? Wala. Wala. Pero kapag may makulong ngayon na taga Philippine Coast Guard, and especially kung supervisor dalawa, tandem sila makulong, pustahan tayo, papaputol ko isang daliri ko. Sige, gawin natin dalawa, left and right ng daliri ko. Mababawasan, hindi man siguro one hundred percent, pero from one hundred, ninety-five percent na mapaglulubog o baka ninety-nine percent pa mababawasan. Why? Because the Philippine Coast Guard, yung supervisor at mga inspector nila, kailangan magbantay kasi makukulong tayo.
Sir, should the P C G identify those two personnel? Kasi since it happened, ayaw nila pangalanan yung dalawa nilang tauhan.
Very good. Kaya nga, doon sa gagawin natin Senate hearing, lulut, palulutangin natin yon. Dahil kapag hindi lumutang yon, kataas-taas ng Philippine Coast Guard, pananagutin natin. Obstruction of justice ang ikakaso natin. Dahil ayaw niya mag-cooperate, siya yung big boss, tinatago niya yung pangalan, posible hindi niya alam pangalan ng Philippine Coast Guard na inspector nung sa pier na yon. Tago niya, ayaw niya ibigay, obstruction of justice, kaso sa kanya.
Sir, sabi niyo wala pang nakukulong ever. Pero, ganun ba, sir? Pwede talagang makulong yung Coast Guard, sir, na may kinalaman?
Of course, kapabayaan. Yung negligence, yung kumbaga parang nananadya na.
Negligence. Mm-mm.
Di ba? Trabaho nila yun eh. Gross negligence. Uh, bounding to uh, criminal act. Dahil, dahil sa kayong, sa kanyang gross negligence, sa kanyang gross negligence, maraming namatay.
Sir, you mentioned kanina possible din na naglagay yung may-ari ng bangka.
There's that possibility na naglagay.
Uh, yun lang kasi, bakit kasi papayagan maglayag? Bakit kasi papayagan na overloaded? O, bakit kasi hindi in-inspection physical? Eh, kayo na lang siguro ang mag-analyze. And it happens every time. Masamang panahon, and then walang physical inspection, and then mismo yung uh, kapitan ng bangka pumunta doon sa opisina ni Coast Guard. For all we know, baka mamaya eh, baka nag-iinuman pa siguro yung mga taga-Philippine Coast Guard at baka nagdala pa siguro ng gin. Boss, ito yung gin. Boss, itong cornic. Boss, itong isang kan sigarilyo. Yan palagi natin babalitaan yung ganong klase mga senaryo eh.
Sir, Sir, kasama po yan sa dapat imbestigahan.
Yes.
And mas matindi ba kapag kami lagay involved?
Yung lagay, medyo mahirap natin patunayan yan. Although, logic will tell us na kung ginawa nila, kung, kung, kung hindi sila binayaran, kung hindi sila tumatanggap ng lagay, dapat they should have done the job. And then number two, very clear dito na naging pabaya sila. Doon sa kanilang pagiging pabaya, doon sila natin mabutasan at dapat managot.
Sir, aside from overloading, tas walang life vest, sir, questionable din ba na pinayagan sila maglayag? Though wala na sa area of responsibility, sa P A R, yung bagyo. Sir, ang lakas pa rin talaga kasi nung, uh, ang, ang pangit pa rin ng panahon, sir, pero pinayagan sila maglayag.
Dahil ko, kapabayan ng Philippine Coast Guard, isa pa. Kasi, sabi ko kanina, may nakausap ko uh, mandaragat, sabi niya, yung katig daw, design ng katig, not appropriate doon sa bangka nakakarga ng thirty passengers. Ngayon, dapat yan, lahat ng bangka, okay, we're talking about bangka na dito ha, na pinapaga, pinaparenta o ginagamit for mass transportation sa dagat, dapat yan merong maritime engineer kasama ang marina kapag in-inspect kung seaworthy ba itong bangka na ito, kung tumutugma ba. Pag nakita nung kanilang maritime engineer na, boss, hindi, hindi bagay itong katig na ito para sa bangka na ito, then dapat hindi na binigyan ng permit to operate ng marina. In this case, nabigyan ng permit to operate ng marina kahit na pangit yung disenyo ng katig, pati marina managot.
Sir, safe sabihin ba yung katig tinipid? Ay, hindi na. Mali lang hindi.
Well, hindi tinipid. Siguro mali ang pagka-design. Um, I'm not gonna say exactly kung tinipid. Siguro hindi tama yung disenyo. So kung hindi tama ang disenyo, dapat hindi nilargahan. Dapat hindi binigyan ng permit to operate. And then it's up to the P C G to make sure na yung hindi pagbigay ng permit ay ma-implement na hindi dapat maglayag.
Sir, sorry, safe, safe to say, yung investigation na gagawin niyo will focus on uh, pagkaso sa Coast Guard.
Coast Guard Marina, and then uh, from now on, I-require natin lahat ng mga bangka, one is to one, may mga life vest para sa mga pasahero. And then titingnan ngayon ang disenyo, tayo ay uh, kukonsulta sa isang sa ilang maritime engineer para inspeksyonin na yung mga katig ng bawat bangka na pampasahero. Kung yung disenyo na yun tumutugma sa para sa safety standard para sa maging passenger bangka sila.
Sir, although magpo-focus yung investigation sa P C G Marina, hindi pa rin naman mae-exonerate kumbaga yung mga yung may-ari ng bangka, for example.
Of course, of course, definitely. Dapat lang talaga managot yung may-ari at yung kapitan ng bangka. Pero bakit palagi na lang yung dilis? Nasaan yung mga pating? Nasaan yung mga balyena? I mean, yung, yan yung P C G at saka maritime. Kawawa naman, di ba? Palagi lang. Eh, walang mga pera, madaling makalusot, walang impluwensya. Uh, I mean, madaling ma- makulong. Madaling si makulong. Eh, pero itong mga taga-Philippine Coast Guard, eh, may impluwensya. Sila ang nag-imbestiga. So, they don't investigate themselves, if you notice. Tuwing may lumubog na barko, sabihin nila, we will investigate, we will file cases, appropriate charges against may ng bangka, may-ari ng yung kapitan. Dapat sabihin nila, we will file appropriate charges against our people. Yun ang gusto ko marinig. Wala kang marinig na ganun, di ba? Wala eh. Tahimik sila. Dapat yung bago sila magturo, gagawin nila, oh, we will file charges against us. Kung tutusin, matagal na tayong binubullshit nito mga taga-P C G. Honestly, sorry for the word. Matagal na tayong binubullshit ng mga ito. It's about time na huwag tayo magpaloko, magpauto. Diba? The time has come na hindi na tayo uto-uto. Diba? Okay, thank you. Thank you. Thank you. Saan?
Focus sa Philippines.
May focus kayo, sir, di ba yung o wala?
Garrett, kailan ba yun? Yung sa W P S?
Ay, yung focus.
Oh. And, and uh, kay S P.
S P.
Ako, member lang ako eh.
Sir, kailan kaya magsimula po yung investigation?
Again, it's recent.
Sa capsizing, sa
Yun nga, nag-pass na kami ng resolution, and then susunod yan, yung committee na may hawak niyan, ipupush ko na. Or I'm a member.